Ano?
Ang ganda pala doon.
Saan banda?
Ayun oh. Ay, ang ganda.
Pogi ka? Ha? Huwag ka magpakabading ha. Halika, turo mo saan maganda. Sa bahay? Tapos na, halika dito, dali. Ano na ito, nagkukuryente. Hindi pa talaga natapos.
Ang ganda design. Ganda yung design yan.
Maganda design.
Mm-mm.
<laughs> So kung mapapansin nyo guys, tinapalan na yan. Dati butas yan. Kasi nagpaabang ako niyan dati. Kaso, ayan o, tinapalan na yan. Ano pa lang yan yung, ano bang tawag dyan? Ito, skim coat pa lang nilagay dyan. Hindi pa inalagyan ng pintura.
Tapos salat bukas pa yan eh.
Tapos, yun, may tapal na din dun.
Salat!
Ito kasi walang laman, walang nakaabang.
May langgam dito oh.
Walang nakalagay na mga abang.
Uy, tignan mo may langgam.
Pinabago ko yan, iba na yung pinagawa ko.
May langgam oh.
Ay, may nilanggam. Meron, ito siguro. Tapon mo dun. Tapon mo dun sa labas. Kaya, nangyari may ganyan. Pero okay lang, white pa rin naman siya. Padodoblehan na lang yan ng pintura. Eto, double coating na yan ng pintura. Dito hindi. First coating pa lang yan. Tapos na yan, ma skim coat, first coating, wala pang second coating kasi naubusan ng pinturang puti. Tapos yan, pinatapalan ko yung mga hindi na finish ng unang gumawa dito. Ayan, hindi pa natapos ha. May, wala pang nalagay na ano, yan yung, yung sa brown. Walang second coating kasi dahil na-stop nga yung gawa. Kasi dahil sa kuryente. Pumupunta lang siya dito, pinakausapan lang namin yan. Kaya ganyan itsura. Yan na lang yung konti na lang. Tatapalan na lang, pintura na lang ang next dyan. Para malipatan na. Yung sa tiles naman, alam nyo, gusto ko yung may nakikiskis ako. Uh, gusto ko yung sa kulambo, may kinikiskis yung paa ko. Ito rough, dito makinis. So, pabor sa akin yan para hindi na ako magsuot ng tsinelas dito sa loob. Magpapaa na lang ako. Kaya, yan yung napili kong tiles.
Oh, pwede din na yan. Salat. Tapos bukas na lang.
So, nagpalagay ako dito ng submeter kasi syempre may aircon para alam ko kung magkano yung uh, kinakain dito. Magkano yung gastos sa kuryente.
Pabili nga T V, Bon.
Wala man dito yung tindahan.
Pabili nga muna. Doon.
May tao doon. Hindi ka nga focus na. Mm, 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 mm.
Ito na ako yung bayad.
Tatlong piso. Ano bibilhin mo dyan?
Candy!
Tapos yung pinto, sobrang nainis ako kasi hindi ito yung pinto ko.
Yung candy! Ah.
Um, pansamantala lang to. May binili akong pinto na mahogany halagang five thousand pesos. Two days lang na delay kasi pasadya kasi yun dahil ito yung susundan na sukat, hindi yung sukat na ano, uh, seventy-seven itong sukat niya, hindi eighty. So pasadya siya. So another babaklasin na naman yan.
Kaya puro baklas talaga yung nangyari. Baklas ng baklas. Ito, gagamitin ko siya sa iba. May paglalagay ako. Kaya maganda yung pinto dito. So, dapat ma-deliver na siya ngayon. Ayan o, tapat lang din ng court kasi dito lang naman yan. Ayan lang o. Ayan lang yung bahay. Ito yung dito kami natutulog. May pintura dyan ng camel pero hindi yan tindahan na. Pininturahan lang kasi ng camel yan kasi gusto nila pinturahan. Tapos next nandun na yung sa tindahan. Medyo malaki na gastos at magagastos dahil nga palpak yung ibang gawa, doble-doble sa ngalan ng pakikisama. Eh, gusto kasi bago yung ilalagay eh, bago lahat. Diba? Deserve naman natin yan. May budget naman, ba't titipirin? Ba't maglalagay ng luma? May pera naman. Kaya pinabago ko. Ayan. So, nadumihan na nga pero ano na to, may second coating na yan. Uh, finishing touch na lang talaga pagka okay yan. Nung nakaraan, diba, nakita nyo may video na ako na malinis na talaga to. Pero ngayon madumi na naman siya ulit. Dahil nga nagagawa ng sa kuryente. Pero okay lang, di naman rush na lilipat na talaga. So kailangan walang mga ano to, walang mga butas-butas or walang mga singaw-singawan. Kasi ano tayo, aircon tayo dito. Yung sa inidoro before, ano na yan, ganyan na siya, hindi na bumili ng panibago. Nakaabang na yung sa uh, pang shower. Pero wala pa muna, importante makalipat. Sa tiles naman, dalawang klase yan. Kasi ito talaga yung una naming binili. Actually, ito yung gusto ko, pero konti lang yung stocks. Kaya ito yung unang nabili. Tapos may mga nabasag, pinalitan namin dun sa Wilcon, bumalik kami. Kaso, ubos na rin pala yung stock nito, kaya ito na yung inano. Okay lang, at least parehas naman siyang white. And okay lang naman sa akin yan, hindi naman ako masyadong maarte, ganon. So, makikita nyo dito, ano ko lang to. Angat ko, ayan o. Oh. Ang size, ang sukat nito ay, um, wait lang, bababa lang. Ayan o. So, kung dito, hindi ko na nakikita ko ah. Uh, ang height ko ay five four. So, ayan. Sukat siya sa five four. Para, di ba, yung mga loop bed, minsan yuyuko ka pa. Ito, hindi ko na kailangan yumuko, hindi ako matatamaan. Yan. Tapos, sa taas naman, mataas din siya. Kahit na nakaupo ka dyan, hindi mo kailangan yumuko. Mataas siya. Diba? At saka, hindi po ito tindahan. Ang dami nag-abang nito. Hindi siya tindahan, guys. Pero, malay mo, diba, someday. Hindi siya tinted. Sinadya ko siya na hindi pa tinted. Katulad dun sa isang bintana namin. Gusto ko lang siya open.
Para nakikita ko yung mga nagmamarites, nakikita ko dyan yung mga maghahabulan, nahabol ng mga pulis, yan, yung mga nagnanakaw, nakikita kong tumatakbo, <laughs> mga nag-iitakan dyan, kasi araw-araw dito kada umaga may ganyang, may ganyang eksena. Diba? Araw-araw may radyo na ganun ang ganap dito. So, yon, malapit na malapit na talaga yon. Yan, aircon meron na din yung ano, may nakaabang na yan, ayan, may bakal na doon. Kakabit na lang.